Sa bawat suntok ng kamao ni Manny Pacquiao sa ring, isang bansa ang nagkakaisa at nakikipaglaban kasama siya. Ang kwento niya mula sa pagiging isang batang lansangan sa GenSan hanggang sa pagiging isa sa pinakadakilang boksingero sa mundo, ang naging inspirasyon ng maraming Pilipino para tumutok o maglaro ng boxing. Ngunit sa likod ng bawat tagumpay at medalya, mayroon pa ring mga pangarap na nais makamit ni Pacman, at isa na rito ang pagkamit ng gintong medalya sa Olympics. Bilang isang pambansang kamao, simple lang ang kanyang hangarin, ang magdala ng karangalan para sa bansa. Sa edad na forty-five, bagamat ang iba ay nagsasabi na huli na para kay Manny, para sa kanya hindi pa tapos ang laban. Ang suporta mula sa Philippine Olympic Committee at ang pamumuno ni Abraham Tolentino ay mga patunay lamang na marami pa ring nagnanais na makita si Manny na lumalaban para ibandera ang Pilipinas sa Olympics. Ito ay hindi lamang laban para kay Pacman, kundi isang laban para sa lahat ng mga Pilipinong nagnanais na makita ang kanilang bansa sa pinakamataas na antas ng kompetisyon. Sa kabilang banda, habang si Manny ay abala sa kanyang mga pangarap, may isang bagong boksingero na unti-unting nagpapakita ng kanyang galing, si Emannuel Joseph Bacosa Pacquiao o mas kilala bilang Eman Bacosa. Ang nineteen-year-old boxer na may taas na five foot ten ay sumabak na sa kanyang professional boxing match noong Setyembre na naganap sa blow-by-blow event na pinopromote ni Manny Pacquiao through M P Promotions. Ang bakbakan ay nauwi sa split draw. Yun nga lang, hindi lang dahil sa lakas at suntok kaya nabalita si Bacosa, dahil usap-usapan umano na siya raw ay isang illegitimate son o anak sa labas ni Manny Pacquiao. Kamukhang kamukha raw nito ang boxing champ at parehas magaling manuntok. Pero marami ang nagsasabi na hindi daw dapat naging split draw ang laban ni Eman dahil mas maganda daw talaga ang performance ng kanyang kalaban. Ang usap-usapan na kumakalat ay dahil daw sa pagkakaugnay nito kay Manny eh naging mabait ang judge sa kanya. Gayunpaman, malinaw na hindi kinikilala ni Pacman na anak niya si Bacosa. In fact, nagdemanda pa nga ang nanay niyang si Joanna Rose Bacosa kay Manny noong two thousand six dahil noong una raw ay nagbibigay pa ng sustento ang boxing champ para sa kanilang anak, pero bigla na lang umano ito na hinto. Ayon sa dating report ng Philstar, inamin daw ni Manny na nagkaroon sila ng one night stand ni Joanna Rose. Ayon pa sa naturang report, lasing daw siya noon habang may boyfriend pa nga raw si Joanna during that time. Sa kwento ng ina, ang anak daw nila ay isinilang noong January two, two thousand four at nakasaad umano sa baptismal certificate nito na si Manny ang nakalagay na ama na may propesyon bilang professional boxer. Ayon pa sa isang ulat, noong two thousand three umano nagsimula ang kanilang relasyon sa Pan Pacific Hotel. Bagamat alam daw ni Joanna na may pamilya na si Manny, pinagpatuloy nila ang kanilang pag-iibigan hanggang sa magbunga ito. Subalit paglipas ng panahon, nawalan na ng komunikasyon ang dalawa. Sa kagustuhan ni Joanna na makuha ang nararapat na sustento para sa kanilang anak, nagdesisyon siyang magsampa ng reklamo ang itinuturo nitong ama ng bata. Ayon sa kanya, may kasunduan umano sila na five hundred thousand pesos at ten thousand pesos monthly support mula kay Manny, basta't hindi siya magsasampa ng kaso. Ngunit sa kabila ng kasunduan, hindi pa rin buo ang naging pagkilala ni Manny sa kanilang anak. Pero sa huli, natalo si Joanna Rose sa kanyang kaso dahil hindi niya napatunayang anak nga ni People's Champ si Eman. Kung totoo man ito o hindi, sa harap ng kabi-kabilang tanong sa pagkatao ng bagitong boksingero ay maitatanong din natin kung ang pagsali ba ni Eman sa paboxing ni Manny ay hudyat na ng posibleng pagtanggap niya sa kanyang alleged love child.